Ang Linapacan ay napapaligiran ng malawak na karagatan. Sagana ito sa iba't ibang uri ng isda, kaya marami sa mga naninirahan dito sa Linapacan ay pangingisda ang ikinabubuhay at malaki ang naitutulong nito sa hanapbuhay ng mga mangingisda. Ang karagatan ang nagsilbing buhay sa kanila. Nagsasagawa ang mga naninirahan dito sa Linapacan ng mas simple na paraan ng pamumuhay sa isla sa pamamagitan ng pangingisda bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan. Ang mga naninirahang mangingisda ay pumapalaot sa malawak na karagatan at sa iba't ibang bahagi ng Linapacan upang mangisda. Ang kagamitang ginagamit ng mga mangingisda ay tulad ng lambat, kawil, pana at iba pa. Pista i ang Kalalawdan, ang salitang Cuyunon na nangangahulugang Pista ng Karagatan. Ito ay ang ikatlong anibersaryo na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Mayo bilang pasasalamat sa masaganang kabuhayan na ipinagkaloob ng karagatan sa mga naninirahan dito sa Linapacan. Layunin rin nila ang ipinagdiriwang ng Pista i ang Kalalawdan ay imulat ang mga Linapaqueños at iba pang Pilipino sa kultura ng sayaw, sining at musika. Sa makulay at masaganang ani ng yamang dagat ng Linapacan ay nagpakita ng pagkakaroon ng pagkakaisa at pagtutulungan dahil sa mayamang karagatan, malinis na kapaligiran tungo sa maunlad na bayang Linapacan. Muli, ating tunghayan at pagmasdan sa araw na ito, tribo na nagmula sa Barangay San Miguel, ang tribong makisig, matibay, matatag at matapang, ang tribong di nagpapatalo, tribong mangingisda, Tribo Balo-Balo.